Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuruan po sa Islam na sa lahat ng pagkakataon dapat ikaw ay magpakumbaba. May ilang mga binanggit ang ating ulama o Muslim scholars na mga kalagayan na tayo ay nagpapabaya sa pagiging mapagkumbaba. Una dito, sa harap ng mga utos at ng mga pinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Opo, alam mo ba kapatid, kapag ginagawa mo ang utos na nag-iisang tagapaglikha at nilalayuan mo ang mga pinagbabawal niya, ikaw ay nagpapakumbaba. Nangangahulugan lamang na kapag hindi mo ginagawa ang utos at hindi mo nilalayuan ang mga bawal, ikaw ay mayabang, lagot ka, pagbabawalan ka sa pagpasok sa paraiso. Inutusan tayong magsala 5 times a day. Inutusan tayong mahalin, alagaan, arugain ng mga magulang kahit hindi pa sila Muslim. Inutusan tayong magpakita ng mahusay na pag-uugali sa lahat ng tao. Inutusan tayong malasakitan, pangalagaan ang ipinagkatiwala sa atin. Lahat ng mga utos dapat natin gawin. Pinagbawalan tayong uminom ng alak, kumain ng baboy, magsugal. Pinagbawal sa atin ng pumunta sa mangkukulam o ikaw ang gumawa niyan. Pinagbawal din sa atin yung pumunta ka sa manghuhula o ikaw mismo ang gumawa niyan. Lahat ng mga pinagbabawal dapat nating layuan. Nakita mo kapatid, isa yan sa mga kalagayan na binanggit ng ating mga ulama na tayo ay nagpapabaya na maging mapagkumbaba. Tandaan, kapag ginagawa mo ang mga utos at nilalayuan mo mga bawal, ikaw ay mapagkumbabang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.